Kahulugan ng mahabang buhok sa panaginip. Ang panaginip na mahabang buhok ay kumakatawan sa lakas. Nangangahulugan ito na ang iyong kalusugan ay mataas at ikaw ay nasa tuktok nito. Pakiramdam mo ay ginagalang ka para sa iyong sarili. Gayunpaman, huwag hayaang maapektuhan ng masasamang bagay mula sa nakaraan ang iyong kasalukuyan at hinaharap. Ang kahulugan ng mga panaginip tungkol sa mahabang buhok ay maaaring maiugnay sa iba't ibang konteksto. Sa ilang kultura, mas mahaba ang buhok, mas iginagalang ang taong iyon. Hindi mo rin malilimutan ang buhok ni Samson na siyang pinagmumulan ng kanyang lakas. Ang mga panaginip na may mahabang buhok ay nagdadala ng lahat ng simbolohiyang ito. Bagamat ang buhok ay nakikita lamang sa aesthetically, ang panaginip ng mahabang buhok ay nauugnay sa iba't ibang aspeto. Ang mga panaginip tungkol sa mahabang buhok ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan. Narito ang ilang mga pangunahing punto na dapat isaalang-alang kapag binibigyang kahulugan ng isang panaginip tungkol sa mahabang buhok. Una, ang haba ng buhok. Ang haba ng buhok sa iyong panaginip ay maaaring maging makabuluhan. Ang mahabang buhok ay maaaring kumatawan sa lakas, kapangyarihan at pambabae na enerhiya. Maaari ring ito magmungkahi ng isang pagnanais para sa kalayaan o isang pangangailangan na pakawalan. Pangalawa, ang iyong relasyon sa buhok. Ang pagsusuklay, pagsisipilyo o pag-estilo ng mahabang buhok sa iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig ng iyong pagnanais na kontrolin o kailangan mong ayusin ang iyong sarili. Ang pagputol o pag-ahit ng mahabang buhok ay maaaring magpahiwatig ng pagnanais na kumawala sa isang bagay o bitawan ng isang bahagi ng iyong sarili. Pangatlo, ang kulay ng buhok. Ang kulay ng buhok ay maaari din maging mahalaga. Ang itim na buhok ay maaaring kumatawan sa misteryo, habang ang blondie na buhok ay maaaring kumatawan sa kawalang kasalanan o kadalisayan. Ang pulang buhok ay maaaring kumakatawan sa pagsinta o galit, at ang kulay abong buhok ay maaaring magpahiwatig ng karunungan o pagtanda. At ang pang-apat, ibang tao sa panaginip. Kung may ibang tao, isaalang-alang ang kanilang tungkulin at relasyon sa iyo. Hinahangaan ba nila ang iyong mahabang buhok o sinusubukang putulin ito? Nagseselos ba sila o sumusuporta? Ang kanilang mga aksyon sa im- at emosyon ay maaaring magbigay ng karagdagang mga pahiwatig sa kahulugan ng panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mahabang buhok ay mukhang magulo. Ang magulo na buhok sa konteksto ng panaginip na ito ay maaaring magpakita ng ilang pagkalito.
Nangangahulugan ito na may mali sa iyong pakiramdam na hindi mo matukoy kung ano ito. Ito ay dahil maaaring mayroon isang bagay na pinigilan sa iyo. Maraming mga bagay na nilalaman ay maaaring mapanganib at halo-halo sa mga bagay na hawak mo, o kahit na ang mga emosyon na mayroon ka ngayon. Ang naramdaman mo ay nag-trigger ng pagsabog at lumilitaw sa paraang hindi mo makontrol na maayos. Itong pakiramdam na hindi mo na kayang panindigan, maaari mo subukan pamahalaan upang harapin ang mga sitwasyon na may mas mahusay na emosyonal na katalinuhan. Makakatulong kung mas naipakita mo ang iyong mga emosyon, maging sa bahay, sa trabaho o sa mga kaibigan. Hanapin ang pinakamahusay na paraan upang gawin ito, upang hindi mo masaktan ang sinuman, ngunit huwag din matalo ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang hair ban. Ang panaginip ng isang hair ban ay isang babala tungkol sa organisasyon. Kailangan natin lahat na maging maayos sa mas malaki o mas mababang antas. Kailangan mo ng minimum na order kung gusto mong maabot ang iyong patutunguhan. Kung lumilitaw ang panaginip na ito, tiyaking suriin ang iyong mga saloobin at pag-uugali upang magkaroon ng kaunting kaayusan sa iyong mga aktibidad at pangako. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maggupit na mahabang buhok. Ang panaginip ng pagputol na mahabang buhok ay maaaring isang indikasyon na kailangan mong humiwalay sa ilang mga bagay mula sa iyong nakaraan. Dito, ang mahabang buhok ay dumating bilang isang simbolo na may mga bagay na nakakagambala sa iyong buhay at kailangan mong alisin ito. Lahat tayo ay may mga bagay na sobrang nakakabit sa atin, maging ito ay mga tao, sitwasyon o inaasahan. Gayunpaman, ang paninindigan sa ilang mga bagay ay maaaring hindi ang pinakamahusay na pagpipilian sa iyong buhay. Maaaring kinakatawan ng mga ito ang mga pagkaantala na humahadlang sa iyong pag-unlad sa ibang paraan. Maaari itong nauugnay sa trabaho, mga layunin sa buhay o kahit na mga relasyon. Ang mga panaginip na ito ay nagpapakita ng ilang mga gawi na meron ka, kaya maaari mong alisin ang mga ito sa iyong buhay. Kailangan mong malaman ang tamang oras upang mawala ang ilang bagay. Maaaring napaka-attach mo sa mga particular na device na maaaring humawak sa iyo sa ilang particular na sitwasyon na hindi nagpapahintulot sa iyong umunlad. Madalas tayong natatakot sa pagbabago, ngunit ang pagbabago ay maaari maging isang magandang bagay. Baguhin ang iyong buhay para sa mas mahusay. Walang maling panahon para maalis ang mga adiksyon na nagdudulot lamang ng pinsala. Ang mga sitwasyon tulad nito ay nagbibigay daan para sa mas madaling pagkilala sa kung ano ang kailangan mong baguhin. Kapag hindi madali, ang panaginip na ito ay nagbibigay sa iyo ng mga pahiwatig upang mag-isip muli. Oras na para pag-isipang muli ang lahat ng ito at mas maunawaan kung ano ang pumipigil sa iyo at putulin ang krimeng ito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mahaba at tuwid na buhok. Ang tuwid at mahabang buhok ay nauugnay sa mga problema sa iyong relasyon. Meron kang problema dito, ngunit hindi mo mas maiintindihan kung ano ito. Ang ilang mga bagay ay hindi maliwanag na maaaring magdulot sa iyo ng hindi katiyakan at pag-aalala. Kaya huwag hayaan ang pakiramdam ng pagdududa na ito na patuloy na makapinsala sa iyong relasyon. Ang pagtatago ng lahat at hayaan itong maging isang istorbo ay hindi malusog para sa anumang relasyon. Tamang-tamang sandaling ito para sa isang bakasyon. Maglaan ng oras upang makipag-usap at alisin ang iyong mga alalahanin. Kahit na ito ay isang bagay na magbubunga ng away, mas mahusay na tapusin ito sa pag-uusap kaysa makagambala sa relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtali ng mahabang buhok. Ang ilang mga tao ay madalas na nagsasabi na sa pamamagitan ng pagtali ng kanilang buhok, sila ay kinokontrol ito. Ito ang keyword para sa interpretasyon ng pagtali ng mahabang buhok. May isang bagay sa iyo na bumabagabag sa iyo. Maaari itong pisikal at psikolohikal. Sa makatuwid, ang mga aksyon na iyong ginawa ay maaaring nakakahiya. Ang kawalang kasiyahang ito ay nangangailangan ng isang sandali ng pagmumuni-muni upang mas maunawaan mo kung anong nagiging sanhi ng hindi ka komportableng pakiramdam at subukang itama ang iyong mga pagkakamali. Hindi ito ang oras upang itago, ngunit upang subukang tratuhin kung ano ang kahilahilakbot para sa atin kahit na ang kawalang kasiyahan ay nauugnay sa katawan. Siguro, oras na para hanapin ang pagbabagong gusto mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng buhok ng iba. Ang panaginip na makakita ng mahabang buhok ng ibang tao ay sumisimbolo sa pagtatalo at pagkabagot. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng pagkakaibigan na maaaring dumaan sa mahihirap na sitwasyon na may kaugnayan sa mga hindi pagkakaunawaan. Gayunpaman, kung mangyari ito, ang panaginip ay darating bilang isang paraan ng garantiya. Ito ay dahil ang paparating na debate ay hindi magtatagal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mahabang kulot na buhok. Tulad ng panaginip ng pagputol ng buhok, ang mga panaginip ng mahaba at kulot na buhok ay kumakatawan sa pagbabago. Gayunpaman sa kasong ito, ang pagkakaiba ay hindi sa iyo, ngunit ito ay nangyayari sa paligid mo. Maaaring magbago ang mga tao sa paligid mo, sa iyo man o kahit na baguhin ang iyong pag-uugali. Gayunpaman, ang pagbabago ay maaaring nakakatakot. Ito ay dahil madalas tayong maghanap ng mga comfort zone. Sa makatuwid, makatwirang pakiramdam na hindi handa, ngunit mahalaga na huminahon at subukang maunawaan kung ano ang nagbago.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsuklay na mahabang buhok. Kapag tinutulungan mo ang isang tao na magsuklay ng kanilang mahabang buhok, nangangahulugan iyon na kailangan mo ng tulong. Ito rin ay isang senyales ng ilang mga kaibigan ay handang magbigay ng tulong na ito. Minsan, hindi natin namamalayan kapag may dumating na tumulong sa atin at hindi natin namamalayan na kailangan pala natin ito. Sa makatuwid, ito na ang oras para hayaan silang tulungan ka kahit na maaaring hindi ito kinakailangan.